Hi guys! It's been a while simula nung nawala tayong uh, mga uploads nitong mga nakaraang buwan. At ito na pala yung update ngayon sa life ko. Pero bago ang lahat, sana suportahan niyo ako sa aking vlog dito sa Facebook. Uh, don't forget to subscribe, like, and comment kayo kung ano yung mga gusto niyo pang pwede kong magawa at makita sa vlog na to. But I will try my best na mag-post ng mga daily vlogs pa. So ito nga, gaya ng nakikita nyo, nagbibideo ako dito. Kasi ito na yung the time! This is the time na talaga uuwi na ako sa Philippines again. After two years na nag-work tayo dito sa Dubai, at last, uwi na tayo ng Pilipinas, guys. Ayan, itong video pala na ito, ito talaga na-record ko ito para lang ipasa sa amo ko. Para ma-inform ko siya kung ano yung mga nandun pa sa loob ng kwarto, yung mga wala na. Baka kasi mag-expect siya or mas okay na rin yung ganito na pinasahan ko siya ng video para makita niya yung mga nandun pa sa loob ng kwarto. Kasi syempre, aalis na ako, tas may iwan na yung kasama ko. Ito na rin yung parang pinaka-reference na ito yung mga, ito yung kwarto na iniwan ko. At ito yung mga gamit na mga available pa. Bali, yung mga nandyan sa drawer na yun, hindi ko na nakuha halos lahat yan kasi nag-aalala ako dun sa aking check-in. Hindi check-in, luggage pala, yung cabin luggage kasi, di ba seven kilos lang. Pero dun sa sinakyan kong airlines, basta pala tama yung size nung luggage mo, okay na okay kahit sobrang dami or mabigat pa yung laman ng uh, nakalagay doon. Kaya yun, parang medyo nagsisi din ako doon sa bandang huli na may mga ilan pa ako naiwan dyan ng mga gamit. Tapos yung hinubaran ko pa. Tapos may isa pa akong towel, kapartner ng towel ko na pink. Kaya yun, parang medyo naghihinayang pa ako sa part na yun. Ayan, pinakita ko dyan itong C R, tapos yung hall ng kwarto. Ah, medyo hiningal tayo for today's <laughs> video. Kasi matagal na talaga ako nung nagbo-voice over. And pag nagbo-voice over ako, kagaya ng mga pinopost ko sa Facebook page, may nag-comment doon na lakasan ko raw yung boses ko pero wala pa tayo ngayong pambili ng, ang tawag dito, yung uh, mic. Maybe, titinan ko kung meron sa mga online shop kung magkano, at pag afford ko naman, bibilhin natin yan. Ayan, marami pala dyan mga box yung aking kasama kasi next na siya magpapadala. At ito na yung time na ito, ito ang naghatid sa akin dito yung anak ng amo ko. Hinatid niya ako dito sa Dubai Airport Terminal three. Kasi ang sasakyan ko airlines ay Emirates. Oh my gosh!
Talagang natutuwa yung puso ko, sobra-sobra. Ito yung time na tapos na ako mag-check-in. Dapat online check-in, pero parang naano ko, mas gusto ko dyan na lang sa airport. Bale, maganda na ngayon yung policy nila. Sobrang high-tech na, tas di ko na-expect kahit pagdating ko sa Pilipinas, gano'n na pala talaga yung process. Pero mas gusto ko pa rin yung parang tinatatakan yung passport kaysa yung parang ini-scan lang siya guys.
Ito na ba?
Yung time na tapos na ako sa pag-check-in, ayan, nag-C R muna tayo dyan. And then ito na yung time na chill-chill na lang kasi sobrang pagmamadali ko kahit hindi pa ako nakakain ng lunch. Ayan. And this is the moment of the truth. Tapos na tayong maghintay sa ating boarding gate and then nag-start na sila magpapasok. At ayon, do sa online check-in, ang pinili ko talaga yung pinakaunang row ng economy. Kasi hindi ko na-expect ang Emirates pala kasama ng business class sa pinakaunang pa, uh, pagkatapos nung, ano ba yun? Pilot. And then yun na yung next, yung sa business class na. Tapos yung economy. Kaya pala sobrang haba niya talaga. At yung experience ko talaga dito, oh my gosh, yung puso ko. Sobra-sobra yung tuwa ko kasi talagang bawat alis ko gusto ko yung mapupuntahan ko at masasakyan ko airlines. So hindi pa talaga nasasakyan ko sa tanang buhay ko. Ayan, ang ganda niya. Yung tinutukoy ko sa inyo. Ito na yung time na nag-depart na kami doon sa airport and then yan. May katabi ako dyan lalaki, si Kuya. Siya nagwo-work siya. Paiba-iba siya ng uh, country na pinupuntahan. Kaya yan. Chichika-chika ko siya dyan. Yan daw yung part ng Dubai sa Deira na ata yan. I'm not sure ha. Pero yun ay sakop pa rin ng Dubai. Ang um, pinakamaganda city talaga, Emirates sa U A E. Pinaka-tourist spot and attraction talaga siya. Yan, sa Dubai. And then, this is our meal. Masarap talaga sobra. Ito yung lagi ko hinihintay pag ako'y sumasakay ng <laughs> eroplano. And then, ito na yon. Yan. Malapit na kami dyan. Bali, umalis ako ay hapon. Dumating kami ng Pilipinas ay mag-uumaga na siya. five P M kami umalis ng Dubai. And then, dumating kami ng Pilipinas almost magsi-six na, parang medyo delay na mga thirty minutes. Pero okay na rin yun. At least, nakarating kami ng safe and ayun, masaya. Ayun. Kasi ever since talaga hindi ako natatapat sa may bintana. Ewan ko ba. Hindi talaga siguro ako nakatadhana sa malapit sa bintana. Laging ako ay nasa middle ng, di ba three rows yon. Ayun, lagi ako nasa middle lang. Ewan ko kung anong part na to ng Pilipinas. Pero may sabi ni Kuya yung katabi ko, parang meron, meron diyang mga bulkan-bulkan. I'm not sure talaga kung ano na siyang part. Basta binidyohan ko lang siya at in-appreciate ko yung view. Kasi ever since, hindi na ako nakapag-video pag umalis ako kasi yung pinakauna kong nasakyan na airlines papuntang Dubai, medyo meron kami dong turbulence na naranasan, kaya yun.
Oh my gosh, it's a nice view. Ito yung pic- pinicture sa akin ng nanay ko, hindi ko na-expect na kinuhaan niya ako ng picture. <laughs> Nakatawa lang ako, tapos saya-saya ko ito. Kasama rin namin yung aking tita. Bali, nagkita na lang kami doon sa may Baclaran Church sa may Chowking. And then after nito, umuwi na kami. So that's for today's video muna guys. I hope you like, follow, and subscribe to my YouTube channel, Liezel Ching Vlog. Also follow me on my Facebook page, Facebook, Facebook page, uh, L C in Adventures. Ayan lang guys. Have a nice day. Love ya.